Ano dito?
Ayun ang theater park ko.
What?
Tawag ka ng tawag.
Oo, dyan.
Wala pa! Tara, under na. Baka yun, under renovation pala pala eh.
Wala eh. Hindi ako mabad.
Hindi, theater park, di ba? Under renovation, it means. Kaya kunwari, ano, dokyu, dokyu, dokyu. Dokyu, dokyu. Ano sa dako panahon?
Interviewin mo kaya ako.
Ano, ano, ano tingin mo may kababalaghan ba nangyari dito?
Dun, may nakita ko yung tao kanina.
Saan?
Nagkakanuhan.
Oh? Iyo.
Kanina pa eh.
Iyo. Baha na ba? Baha na?
Tumingin nga ako eh. Umikot akong ganyan.
Ano pa po nakita niyo dito?
Ha?
Ano pa po nakita niyo?
Babae.
Babae.
Medyo ano eh, bastos eh, yung dating niya eh.
Oo.
Nakakurbata. Kurbata na yung suot.
Mare-mare-mare. Mare-mare-mare lang mo pala.
Saan tayo punta? Saan tayo?
Ay sila eh.
Kaya kaya si Pedro, basta.
Ewan ko. Saan ba sila? Di ako tayo movie.
Yun o.
Ghost hunting ba to?
O, post hunting tayo.
Parang dilim eh.
Ang dilim na?
Oo.
Uh,
Hello.
Tara, baba tayo.
Ay, may ilaw, may ilaw ako dito. Ito, flashlight. Gamitin mo.
Ano yan?
Ito. Yan. Flashlight mo. Dali.
Paano to?
Taas mo. Yan.
Oo. <laughs>
Hello. Eh, do, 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 doon ka, doon ka.
Hindi kita pa.
Hindi, ikaw na mag-flashlight sa ano. Ikaw na flashlight.
Bakit hindi kita to?
Ikaw na flashlight dyan. Hindi nga kita doon.
Hindi kita?
Madilim. Mukha mo na lang.
Ito makakita na ulit. Wala na.
Eh, tara.
Wala.
Tara na. Scary. Baka parang tayo, check out and roll eh.
Ah, boss, okay ba kayo dyan, boss?
Okay naman.
Ah.
Okay, five, four, three, two,